Kamusta mga ka-tea lovers? Welcome sa Healthy Pinoy, ang inyong kasama sa paglalakbay tungo sa mas malusog at mas masayang buhay. Sa episode ngayon, tatalakayin natin ang isang usapin na marami sa inyo ang nagtatanong, ang P C O S o Polycystic Ovary Syndrome. Isang kondisyon na nakakaapekto sa maraming kababaihan sa buong mundo. At alam nyo ba, may mga tsaa na maaaring magbigay ng ginhawa. Atin nang alamin ang mga kakaibang benepisyo ng mga tsaa na kilala sa kanilang potensyal na makakatulong sa mga may P C O S. Mula sa balanse ng hormones hanggang sa pangmamalasakit, may tsaa tayo para sa bawat aspeto ng iyong kalusugan. Ang reproductive system o sistema ng reproduksyon ay ang bahagi ng katawan na responsable sa pagsasagawa ng mga proseso na nauukol sa pagbuo ng bagong buhay. Narito ang pangunahing bahagi at organo ng reproductive system. Ang utero ay isang organong may hugis spear na bahagi ng reproductive system ng babae. Ito ang lugar kung saan nagaganap ang pagbubuntis. Ang kanyang malasakit na lining ay nagiging lugar para sa embryo na dumidikit at lumalaki habang bumubuo. Ang mga ovaryo ay dalawang maliit na organo sa magkabilang bahagi ng ilalim ng tiyan ng babae. Ito ang naglalabas ng mga itlog o ovum at nagproproduce ng mga hormones tulad ng estrogen at progesterone. Ang mga ovaryo ay naglalarawan ng reproductive function ng babae. Ang dalawang fallopian tubes ay konektado sa mga ovaryo at naglalakbay patungo sa utero. Ito ang lugar kung saan nagaganap ang fertilization o pagtatagpo ng itlog at sperm cell. Ang cervix ay ang bahagi ng uterus na konektado sa vagina. Ito ang nagdadala ng sperm cell papasok sa utero at nagiging daan ng dugo mula sa uterus papunta sa vagina kapag may regla. Ang vagina ay isang istruktura na konektado sa cervix at nagiging daan patungo sa labas ng katawan. Ito ang bahagi kung saan nagiging daan ng paglabas ng baby sa panganak. Ang reproductive system ay nagtatrabaho na maayos kapag nagkakaroon ng koordinasyon ng mga bahagi nito, lalo na sa proseso ng pagtubo ng itlog, fertilization at pagbubuntis. Ang regular na regulasyon ng hormones katulad ng estrogen at testosterone ay mahalagang papel sa pangangasiwa ng reproductive function sa babae at lalaki. Ang polycystic ovarian syndrome o P C O S sa Tagalog ay kilala bilang sindromeng polycystic ovary o kadalasang tinatawag na P C O S.
Ito'y isang karamdamang pangreproduktibo na nakakaapekto sa mga ovaryo at hormonal balance ng kababaihan. Narito ang ilang mga mahalagang punto ukol sa P C O S. Ang term na polycystic ay nangangahulugang mayroong mga maraming maliit na cyst o bukol sa ovaryo. Ang mga ito ay mga follicles na hindi naglalabas ng itlog ng maayos. Ang kabuuang hormonal balance ng isang babae ay maaaring mawala ng tuwirang pag-atake, partikular na sa insulin at androgen hormones. Ang pagkakaroon ng mataas na antas ng androgen ay maaaring magdulot ng ilang mga sintomas ng P C O S tulad ng acne at paglaki ng buhok sa mukha at katawan. Maaaring magkaroon ng pagbabago sa regularidad ng menstruation o pagkakaroon ng mahabang oras na pagitan ng mga regla. Ang mga kababaihan na may P C O S ay maaaring magkaroon ng pagsubok sa pagbubuntis dahil sa hindi regular na ovulation o paglabas ng itlog mula sa ovaryo. Ang P C O S ay may kaugnayan sa insulin resistance kung saan hindi maayos na nagagamit ng katawan ang insulin na maaaring magdulot ng mga issue sa metabolic at paminsang pagbunga ng pagtaas ng blood sugar levels. Kasama sa mga sintomas ng P C O S ang labis na paglago ng buhok, pangangaliskis ng balat at pagtaas ng timbang, sakit ng ulo at iba pa. Ang P C O S ay isang pangkaraniwang kondisyon sa kababaihan sa kanilang reproductive age. Mahalaga ang pangangalaga ng isang propesyonal na pangkalusugan upang matukoy at mabigyan ng lunas ang mga sintomas at problema na kaugnay ng P C O S. Bagamat walang tiyak na tsaa na direktang nagpapagaling sa polycystic ovarian syndrome o P C O S, may mga tsaa na maaaring magtaglay ng mga sangkap na maaaring magbigay ng ilang benepisyo sa ilalim ng kondisyon. Ang pag-inom ng tsaa ay maaaring maging bahagi ng isang pangkahalatang malusog na pamumuhay at hindi dapat ituring bilang pangunahing paraan ng paggamot. Narito ang ilang mga tsaa na maaaring subukan, ngunit mahalaga pa rin ang kumonsulta sa isang propesyonal na pangkalusugan bago simulan ang anumang bagong regimen o paggamot. Ang tsaa na peppermint ay isang herbal na inumin na ginagawa mula sa mga dahon ng halamang peppermint, mentha and piperita, isang uri ng mint. Ang peppermint ay kilala sa kanyang mabangong amoy at malamig na lasa. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapahiwatig na ang peppermint ay maaaring magkaroon ng epekto sa antas ng androgen, isang hormone na maaaring tumaas sa ilalim ng polycystic ovarian syndrome o P C O S. Maaaring makatulong sa pagpapababa ng mga antas ng androgen na maaaring tumaas sa ilalim ng P C O S. Subalit, ang karamihan sa mga pag-aaral ay nangangailangan pa ng masusing pagsusuri.
Ang tsaa ng green tea ay gawa mula sa mga dahon ng halamang Camellia sinensis, pareho tulad ng black tea at oolong tea. Ang pangunahing pagkakaiba ng green tea ay sa paraan ng pagpoproseso ng mga dahon. Ito'y hindi gaanong pinoproseso kumpara sa ibang klase ng tsaa, kaya't nagtataglay ito ng mas maraming antioxidants at iba't ibang nutrisyon at maaaring magkaroon ng positibong epekto sa insulin sensitivity at metabolismo. Ang tsaa ng spearmint ay isang herbal na inumin na gawa mula sa dahon ng halamang spearmint o Mentha spicata. Ang spearmint ay isang uri ng mint na may kaakit-akit na amoy. May ilang pagsasaliksik na nagpapahiwatig na ang spearmint tea ay maaaring magkaroon ng positibong epekto sa mga kababaihan na may P C O S sa pamamagitan ng pagpapababa ng antas ng androgen, isang hormone na maaaring tumaas sa ilalim ng nasabing kondisyon. Ang tsaa ng cinnamon ay isang inumin na gawa mula sa kanela, isang sangkap na karaniwang ginagamit sa pagluluto at pampalasa. Ang cinnamon tea ay maaaring inumin sa iba't ibang paraan, tulad ng pagsanib sa mainit na tubig o paghalo sa iba pang mga tsaa. Maaaring makatulong sa pag-regulate ng insulin levels. Ang tsaa ng chamomile ay isang herbal na inumin na gawa mula sa bulaklak ng chamomile plant. Kilala sa kanyang mga pampakalma at anti-inflammatory na effect. Ang tsaa ng luya o ginger tea ay isang popular na herbal na inumin na gawa sa luya, isang ugat na kilala sa kanyang maasim at maanghang na lasa. Ang luya ay may mga antioxidants at anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagsuporta sa immune system. Maaaring makatulong sa pagpapababa ng inflammation at may mga propiedad na maaaring makatulong sa insulin sensitivity. Bagamat maaaring magkaroon ng ilang benepisyo ang pag-inom ng mga nabanggit na tsaa, mahalaga pa rin ang pangunahing aspeto ng pamumuhay na kinabibilangan ng malusog na pagkain, regular na ehersisyo at paminsang-minsang check-up sa doktor. Ang epekto ng tsaa ay maaaring mag-iba-iba sa bawat tao at maaaring hindi ito maging solusyon para sa lahat. Ang pinakamahusay na paraan ay kumonsulta sa isang propesyonal na pangkalusugan para sa masusing pagsusuri at payo ukol sa iyong kondisyon. Maraming salamat sa pagtutok sa ating episode ngayon. Sana ay natuwa kayo at may natutunan tungkol sa mga tsaa para sa P C O S. Kung mayroon kayong mga katanungan, suggestions o gusto lang mag-share sa inyong kwento, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba. Kung gusto ninyong maging parte sa ating masiglang komunidad ng mga tea lovers, huwag kalimutang isubscribe ang ating channel, i-like ang video na ito at i-ring ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Muli, maraming salamat sa pagiging bahagi ng ating journey tungo sa mas malusog na pamumuhay. Hanggang sa susunod na episode!